Nanood ka pa kasi.
Hello? Ay, Bernadette, puking ina mo ka.
Ano?
Kamusta?
Ano, sino artista kamukha mo?
Mm, Angel Locsin, sa kabila.
Kabila, sa kabila.
Kyline Alcantara, harap.
<laughs> Sa harapan. Ate Gay.
Mm. Kim Domingo.
Hindi ba?
O, gilid. Anong gilid?
Judy Ann Santos.
Kabila.
Ann Curtis.
O, harap. Ninong Ry. O, di ba? Ano?
Ay, ang daming voice. Papakilala ako. Ganito magpakilala para ano, para hindi ka kagad maano, carjack. Hi. Hello. Uy. Hi. Ay, taga dito ka lang ba?
Hmm, ayun ang bahay namin.
Ah, ito lang yung bahay mo.
Taga, taga saan ka?
Di- dito lang ako sa may apartment.
May sandaan kagad ako paro.
Oo.
Sana all.
Hi.
Uy, hello po.
Ang cute ng lalaki, oh.
fifty. Duy, magkano sa'yo?
Sandaan.
fifty lang sa akin.
Uy, depende yan sa itsura. Pero, uy, pwede ka na rin, ah.
Grabe ka naman. Hmm.
Anong gagawin mo sa akin?
Wala, wala pa akong gagawin sa'yo. fifty lang to eh.
Maarte, hindi naman.
Patulan mo na yan.
Ayoko, fifty lang.
Akin yung isang daan binigay, oh.
Hi! Bigyan kita ng fifty.
fifty rin?
Um, magkano ba gusto mo?
one K.
Piolo Pascual? Fuck, one K. Akin na nga yan. Ay, ito. Ano ito?
Nanood ka pa kasi.
Hi, hi.
Hello? Ay, Bernadette, puking ina mo ka.
Ano?
Kamusta?
Ba't nandito ka?
Bakit? Ikaw bakit nandito?
Namimigay lang ako ng pera. Ikaw, may papamigay ka ba?
Papamigay? Boys, lapit!
Ano? Malapit sila?
Na, yun na yung tatay ko. Yun na.
Ay!
Kamusta? Lahat sila, umalik kayo sa akin.
Ano?
Be, be. Be, binigyan ako isang daan lang. Sana binigyan mo ako dalawang libo nakaraan.
Sanda.
Be, Ano yan, barat?
Hmm, sorry.
fifty lang sa akin, di ba sa'yo limang libo?
fifty. Hindi, okay lang yun sa'yo. Tsaka, tsaka kay.
Ang sakit magsalita.
Tsaka ang finest boyfriend ko. Boyfriend!
Ay!
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ay!
Be, thank you sa motor, be, ah.
Ay, ito! Ito! Ay, hello!
Uy!
Uy, uy.
Ah!
Don't touch my boyfriends.
Oh my God!
Anong binigay niya? Anong binigay niya sa'yo?
Yung motor po.
Ay, yung motor, yung ano na, yung fourth hand.
Oh.
<laughs> Yung apat na, apat na gumamit.
Second Di ba
Hindi second hand dyan. Apat na gumamit niyan. Galing yan sa dating boyfriend ko.
Oo, sabihin mo na maraming gumamit, pero lahat sila, ako'y ginamit.
Ulo, <laughs> loko.
Ano? Ano, yun lang kunin mo yung mga pangit dyan, oh.
Hey.
one hundred? one hundred.
Hey, kuya.
one hundred lang?
Inaakit pa sa one hundred.
Pag kinuha mo yan, eh, wala kang matutulugan.
Patay ka dyan. Wala akong matutulugan.
Bahala ka.
Anong na ano? Anong, anong meron? Bakit nakuha mo lahat?
Ah. Eh, bakit? Tignan mo yung mukha. Tignan mo karakas.
Pati nga.
Hmm, tignan mo. Pag gumanto ako, lalapit yan sila lahat.
Ay, ang ganda.
Ah.
Oh, di ba?
Pati niya pati yung dito, dito, yung dito.
Ah, dito.
Ano, sino artista kamukha mo?
Mm, Angel Locsin sa kabila.
Kabila, sa kabila.
Kyline Alcantara.
<laughs> Sa harapan.
Harap.
Ate Gay.
Mm.
Ah, di ba? Oh.
Ang ina mo, Kim Domingo.
Hindi, be.
Uy, puta ka! Kim Domingo to.
Hindi, hindi. Hindi. Ako.
O, sige. O, gilid. Anong gilid?
Di, Judy Ann Santos.
Kabila.
Anne Curtis.
O, harap. Ninong Ry. O, di ba? Ano?
Be, hindi Ninong Ry to, be.
O, pati ang harap mo.
Bea Alonzo.
Bea Alonzo, ang putang pangit-pangit.
Ano?
Bea Bunda.
Hala ko!
Mm. Ko.
Bi, hindi, hindi ka naman karapat dapat sa mga lalaki. Alam mo kung saan ka karapat dapat?
Saan?
Doon ka, lumayas ka dito kasi tsaka ka.
Guys, umiinom ba lahat? Umiinom lahat?
Oh, umiinom yan. Pinapainom ko kasi yan tuwing gabi.
Ano pinapainom mo? Lambanog? Bakit?
Tama!
Ano?
Tama!
Oo, mapag na ulan.
Gusto niya ng ano? J D or Black Label?
Tayo, bar, bar.
Ano, bar tayo?
Uy, uy, uy!
Tara, bar tayo.
Akin lahat yun. Bakit mo naman inaagaw? May power mac ako.
Ano naman? Bar or lambanog? Bar. <laughs> Bar o lambanog? Sa bahay niya? Sa bahay niya o sa bahay namin? Sa amin. Tara, let's go guys.
Uy, akin lahat yun eh. Bakit mo inaagaw?
Paapir muna sa mukha.